First time makarating ng ano, at nagpapaantay na lang yung pasahero. Laki pala na ito sa loob talaga. Ayan. Yung harapan niya, yung ginagawa pa lang. Ayan, yung harapan. Ito pala, ano na to sa kabila. Napaka ano, konti pa lang siguro nakatira talaga. Wala pa masyado nakaparadang sakyan eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na palapag po pala tong 8. Yan. Tama ba? Basta gano'n na yun. <laughs> Ano? Nag-aantay ng pasahero. Papaantay, kukunin yung gamit. Buhay naman, no? Biyaheng tricycle. Yan. Ay, uniforme ng dilaw, tricycle. Kaya, yun. Sana maganda nga ang buhay naman, ano? Ayon sa kanya.
A few moments later.
At yun nga, yung inaasahan kong magandang arkila, sa barangay ako napunta. Nagreklamo ako sa barangay, nagfile ako ng blotter para sa naging pasahero ko ng araw na ito. Nung matapos nga ako rito sa barangay na to, nanginginig na ako sa gutom eh. Dahil 1:33 na nung papaakyat na ako ng Damong Maliit. At ito nga po yung statement ko. So yun na nga no mga katods. Yung ine-expect ko na masayang pag-arkila ay naging bangungot. Dahil nga sa nung araw ng July 31, around 10 AM ng umaga, talagang buena mano ko pa lang, may sumakay sa akin babae, naka-maroon. At sabi niya, kukunin lang niya yung mga gamit niya sa kanyang kondo. So, pag yun, sige, tara po ma'am, saan ba? Sa basta sa kondo, ituturo ko na lang. At bumabaybay na kami ng Damong Maliit. At pag dating namin ng Molave 2, ay may binati siyang tao. Sabi niya, "Kuya, kinuha na nila si baby."
Tapos tuloy-tuloy lang ako, syempre. Batay sa pagdinig ko, wala lang dahil hindi naman kami magkakilala totally. So, nung binabaybay na namin yung Rebisco Road at papunta na ng General Luis, nakarating kami sa condo niya ng around 10:24 na ng umaga. At yun nga, habang nandun ako sa salamin nung pinaghintuan ng tricycle, sabi ko, "Ma'am, pwede ba akong huminto rito? Hindi ba ako dapat dun sa parking area?" "Huwag kang mag-alala. <laughs> Ako ang siga rito eh." Yun ang sabi niya. <laughs> Mamaya-maya, syempre, first time ko makarating doon sa condo na yon, tuwan-tuwa naman ako, yun. Gaya ng napanood nyo, nag-video-video shot ako. Tuwan-tuwa talaga ako kasi first time ko makarating doon sa condo na yon. At di ko nababanggitin yung pangalan. Kaya kung mapapansin nyo, pinagkakat ko para sa kapakanan na rin nung may-ari ng condo na yon. Dahil wala naman doon talaga yung pakay natin. Nandun sa taong tinutukoy ng vlog na ito. So, ito na nga. Habang nag-aantay ako doon, lumapit yung guard. Sabi niya, "Sir, yung kasama nyo, ipinasok yung stroller doon sa loob ng unit niya. Eh, bawal na bawal po dito yon." "Sir, hindi ko naman ho kilala yung umarkila sa akin na yan. Eh, kayo ang gwardiya rito at residente nyo siya. Eh, mas kilala nyo siya kaysa sa akin. Ngayon nyo lang ako nakita rito at ngayon ko lang din ho kayo nakita." "Ah, ganun po ba, sir?" "Opo, ganun ho yun. Narkila lang ako niyan eh." Sabi niya nga, hakutin lang yung gamit niya kagad. Ewan ko bakit ako nag-aantay dito. Video-video just at sa kuli, kagaya napanood nyo, 1, 2, 3 na shots. Mamaya lumabas na si ma'am. Sabi niya ganyan, "Kuya, pwede mo ba akong tulungan? Hakutin natin pababa yung mga gamit." Sabi ko, "Eh, ma'am, hindi naman ako nakatira dyan eh." Sabi ko, "Guard, pwede ba ako umakyat dyan? Hindi ako nakatira dyan." Tumingin sa akin yung gwardiya, ito ay, "Sige, tulungan mo na si ma'am, kuya, para makalabas na yung stroller sa loob." So, sinamahan ko na si ma'am. Pagdating nga doon sa unit niya, hindi ko na babanggitin kung anong floor. Pagdating doon, ang sabi niya, "Ah, kuya, ayan, yung mga gamit ko, hahakutin na lang natin." Sabi ko, "Ganun po ba? O sige, hilain ko na ba?" "Hindi kuya, isakay mo muna yung dalawang mineral water." At nung sinakay ko yung dalawang mineral water, "Pwede mo bang tupiin yung mga damit ko na yan na nasa aparador at ilagay mo dyan sa bag?"
Ang ingay ng pusa. Ayun, ilagay mo sa mga bag, sa bag na yan na malaki. So, ito na. Nung tinupi ko na nga, habang tinutupi ko, kuya, pakikuha mo na rin yung isang bag, isakay mo na rin. Ayan yung mga, diyan ko nilagay yung mga damit ko. Di, sinakay ko na rin. Nung maisakay, kuya, ano, wait lang. Nilak niya na yung pinto. Tutupiin ko lang tong mga nakahanger. So, habang tinutupi niya yung mga nakahanger, kwento siya ng kwento, ang dami niya kinukwento. Kesyo, alam mo, yung mga kamag-anak ko, na i-demanda ko na eh. At yung ibang mga chismosa rito sa condo na to, dinemanda ko na rin. So, wala naman akong pake doon, di po ba? So, ito na. Sabi niya, kuya, maaari mo ba akong tulungan? Sabi ko, paano ko kayo tutulungan? Hindi niya nagustuhan yung tupi ko. Sabi niya, kuya, imbis na tulungan mo ko, mas nakakagulo ka pa. Hindi ganyan ang pagtutupi. Sabi ko, ma'am, driver lang po kasi ako, hindi naman ako katulong. Ah, basta, ang dami ka pang sinasabi. Sipiran mo yung bibig mo. <laughs> Ayun ang sabi niya. Nagulat ako. Hindi na ako kumibo dahil tinupi ko na lang. Sabi niya, habang tinutupi ko, kung paano mo kinuha sa aparador yung mga damit ko, pasigaw na po, galit na siya. Nagmamando, galit na. At ako'y naguguluhan na rin. Natataranta na, kumbaga. Dahil, syempre, nasa teritoryo niya ako. Natatakot akong masama sa ididemanda niya o mga dinemanda niya. Kaya sumunod na lang po ako. Isipin niyo po, no, sa loob ng 24 taon pamamasada ko sa aming toda, ngayon lang nangyari sa akin yan. Kaya hindi na ako nagdamit kasi gusto ko transparent kong maikwento sa inyo yung nangyari doon. Kaya sa mga, sabihin nating mga tricycle driver na katulad ko, nakakatrauma yung ganito. <laughs> Yung natumulo na lang yung luha ko. Alam niyo po ba na habang tinutupi ko yung mga gamit niya, nag-iisip ako ng paraan kung paano makakatakas sa kwarto. Isipin nyo, mula sabihin natin nakaakyat ako doon ng mga 10:45 hanggang 11:53. Bago mag 11:53, alam niyo po ba na napakarami ko nang natupi. Mga nailagay na damit niya sa bag, sa plastic bag, mga eco bag, something, at yung mga hanger na i-plastic ko rin dahil sa taranta, sa takot. Dahil sabi niya, kuya, Tumutulo nga yung luha ko noon mga oras na. <laughs> Sabihin nyo, driver lang tayo, no? Tapos nagkakaganon pa. Sabi niya, parang iba na yung tingin niya eh. Parang galit na galit na talaga na wala ka nang ibang gagawin kuya kundi ang magtupi at sipiran mo yung bibig mo. Yun, ganun po. Kahit anong tanong niya, anong kwento niya, nakikinig na lang ako. Hindi ko na binubuksan yung bibig ko kasi nakakatakot itong magalit si ma'am. Yung tipong alam mo yung stroller, nakahawak ako doon nung una. At pinanonood ko siya, sigawan ako na. Ano, kung ganyan ka rin lang na hindi tutulong, nung matapos ko nga matupi isang plastic bag, hindi tayo makakalabas ng condominium na to. <laughs> Sabi niya ganun. Sabi ko, ganun ba? Kaya sa takot ko, sigaw ng sigaw. No, alam niyo, nung kinukwento ko nga sa pilahan eh. Sabi ng mga ibang kasamahan ko eh, Jess, daig pa niya yung tunay mong asawa. <laughs> Kung magsisigaw, akala mo asawa mo. Sabi ko, yun na nga eh. Tulo talaga luha ko nun. Kaya sabi ko, ano kayang paraan na magagawa ko para makatakas doon sa impyernong condominium na. <laughs> Ganun ang tingin ko eh. Hindi pong kailangan pinupino yung kilos ko, lalo na nung masagi ko yung phone niya. Sinigawan na naman ako. Hindi ka nagdadahan-dahan. Alam mo bang diamante tong phone ko na to? Na, ma'am, pasensya na po. Yung mga ganun, kakanta-utal ako. Hindi ko naman sinasadya. Sipira mo yung bibig mo. Patay. Ganun na naman. Kaya nung tiniis ko yun, nagugutom, nanginginig na ako sa gutom dahil magtatanghalian na, hindi pa kami nakakalabas ng kondo. Sabi niya, nung siguro medyo nahimasmasan si ma'am, nakaramdam na ng gutom din. Sabi niya, kuya, dito ka lang sa kondo ha, huwag kang lalabas. Bakit to? Saan kayo pupunta? Sabi ko. Bibili lang ako ng yelo. Sabi ko, ma'am, hindi ako pwedeng maiwan dito. Sasama ako sa inyo. Sabi niya, ikaw naman kuya, matatakutin ka pala masyado. Sabi ko, oho, matatakutin ako. Yun na lang ho talaga sinabi ko eh. Para bumaba yung tension. Di, ito na, nung makalabas kami ng kondo. Kuya, papayagan kita lumabas sa kondo ko ha. Pero sa isang kondisyon. Sipiran mo yung bibig mo. Lahat na masasalubong nating gwardya, kapitbahay ko dito, wala kang ibang kukwento. Sabi niya ba naman ganun? Patay tayo. Sabi ko, opo. Tatango ako. Ganun lang. Opo. Mahinang boses na gano'n. Tapos tango-tango ako. Tapos yun na nga. Nung bumabaybay na nga ho kami doon sa baba. Alam niyo yung dinot-dot-dot yung likod kong gano'n. Dalawang pinpoint ng dalawang daliri. Kanan ka lang, kaliwa ka lang, diretso lakad. O, ba't ka umakyat dyan sa court? Hindi dyan ang daan, dito sa kaliwa. Sunod-sunuran ako. Kaya nung makita ko yung isang gwardiya doon sa main gate, Sinisenyasan ko, gumaganon-ganon ako. Para hindi maano. Yung gwardiya naman, <laughs> yung mata niya, ay, diretso lang kuya. Siguro pansin na nagsisenyasan kami ng gwardiya. Diretso lang kuya sa tindahan. Sabi ko, ma'am, ito na po yung tindahan ah. Hindi, doon tayo sa gitnang tindahan. Mga chismosa mga tao dyan sa tindahan. <laughs> Sabi ba naman ganun? Hindi, diretso na naman kami. Pagdating namin doon sa tindahan, nakausap niya yung tindera. Sabi niya, ate, kinuha na naman nila si baby. Sabi niya. Yan na naman yung binanggit niya. So, yun na nga. Pagdating ko doon sa pagbalik namin sa guard ulit, doon na ako humingi ng saklolo sa gwardiya. Sabi ko, guard, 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 tulungan mo na ako. Pwede bang ano, makuha ko na yung tricycle ko. Ayoko na rito eh. Ang usapan namin, hahakutin lang yung gamit niya. Eh, pinagtupi ako ng mga gamit. Ikaw talaga kuya, napakasinungaling mo. Sabi sa akin gano'n. Eh, totoo naman, di ba? Ang usapan natin, hahakutin na lang natin yung gamit mo. Eh, pagdating doon, pinagtupi mo ako ng mga gamit. Eh, sinisigawan mo ako. Hindi naman tayo magkakilala. Ma'am, siguro pinakamaganda niyan eh, pakawalan mo na ako dito. Sabi niya, sige, pakakawalan kita dito pero wala kang kakwentuhan sa inyong pilahan ha. Sabi niya gano'n. Oo, para bumaba lang yung tension, wala akong kukwentuhan. At nung pabalik na kami doon sa ano, para makuha yung tricycle ko, hinahabol niya ako. Ay, binibilisan ko yung lakad ko kasi hawak niya yelo, baka ipalo sa ulo ko eh. Kaya, yun yung nervous na inaabot ko. Siyempre, hindi ko na nakikita sa likod. Mahabol siya. Hawak niya yung yelong binili niya, yung naka-plastic, yung tigli 5 piso ba yun. Kaya medyo, ano ko, aware sa kanya. At nung makita ko yung OIC na guard, saka yung una ko nakausap na guard na maitim, tumakbo ako sa kanila. Sabi ko, mga sir, mga boss, ayan si ma'am, ni dulo ng daliri, hindi ko nahawakan yan. Ang tanging gusto ko na lang talaga, makaalis na ako rito sa lugar nyo. Isipin nyo po, eh, naghahanap buhay lang po ako tapos ganito pa nangyayari. Nakakatakot si ma'am kasama. Tapos alam mo ba sabi ni ma'am, eh baliw ka pala kuya. <laughs> Sabi-sabihan ako gano'n, natawa na lang ako ngayon. Sa ganitong senaryo, natatawa na lang ako eh, pag naalala ko. Nabaliktad pa eh. So ito na. Sabi ng gwardiya sa akin yung IC, sige sir, doon na lang tayo mag-usap sa guardhouse. Kaya nung pagdating nga ng guardhouse, dala ko na yung tricycle. Sumunod na lang yung mga gwardiya doon. Pati nga yung OIC, sabi nila, pinakamabuti niyan sir, dumiretso ka na lang sa BPSO. Doon ka na lang magbitaw ng statement mo. At pagdating ko nga sa Barangay. Nagreklamo na talaga ako. Batay nga sa nangyari sa akin. Pinagsalaysay nga muna ako ni Ma'am Karen. Sabi niya, sige kuya, magsalaysay ka na muna tungkol sa problema mo nangyari sa'yo. Sabi ko, ganito ganyan ma'am. Yun nga yung kwento ko sa inyo. Nung matapos nga ako magsalaysay, ganun ba nangyari sa'yo kuya? Oo. Eh sa akin eh, kahit na hindi niya ako bayaran, makawala na lang ako doon. Eh ma'am kako, sinasabi niya nga sa mga gwardiya, sa harap ng gwardiya na babayaran niya ako ng 500 to 1,000. Eh, sabi ko, ma'am, kahit bayaran niya ako ng ganun, kung masama naman ang loob ko, hindi na po. Sa kanya na lang po yung pera niya, sabi ko sa kanya. Ang gusto ko na lang talaga makaalis doon sa teritoryo na yun, na sinasabi niya na siya siga doon. Kaya nung matapos nga ako magkwento, si Ma'am Karen naman ang nagkwento. Sabi niya, alam mo ba na nasa kustodiya namin yung anak niya? Ah, ganun po ba? Kaya pala binibitawan niya lang salita lagi, kinuha nila si baby. Nasa inyo po pala. Ano po nangyari? Nangyari kasi nung nakaraang gabi, siguro mga around July 30 ng gabi yata, 7:30 ng gabi daw. Iniwan niya yung anak niya doon sa gilid ng swimming pool ng barangay. At nakita ng mga BPSO at kinauukulan na sa CCTV nila na ganun nga nangyari, iniwan niya. Kaya kinuha ng barangay, nasa kustodiya ng barangay yung anak at wala nang balak ibigay sa kanya yung anak. Maaaring ibigay yata ng mga taga-barangay o sa DSWD ng barangay, sa mga kamag-anak na lang nila, hindi sa mismo sa kanya. Kaya ganun po, nakapobya. Hindi po ba? Kaya nga yung sinasabi ni ma'am na ako yung baliw, parang nababaliktad yata, di po ba? At doon ko napag-alaman na yung sinasabi niya sa akin na panakot niya na lahat dinemanda niya na, yung pala baliktad. Marami palang nagdemanda laban sa kanya o nagpa-blatter laban sa kanya. Kaya sabi nga sa BPSO, nung pumunta nga ako doon, mga around 1:15 na nung matapos ako magbitaw ng statement kay Ma'am Karen, mga 1:15 na ng hapon, ang tawag pala ng BPSO sa kanya ay Prinsesa. Sabi niya na-encounter mo din pala si Ma'am Prinsesa. Yan, tawagin na lang natin siya sa Prinsesa. Prinsesa ng reklamo. Kasi batay sa habang nagkukwento siya, nung nasa loob kami ng kondo, sabi niya, yung kondo daw niya, papaupahan niya at uupa siya doon sa arong sa binabiyahian namin. Kaya hindi ko na babanggitin kung saan doon.
Kaya yun lamang po, no. Minsan pag sobrang mabait ka, naabuso ka. So far naman, nung matapos ang reklamo ko sa barangay na yun at magpasa hanggang ngayon, hindi ko na siya nakikita sa rota namin. Salamat naman sa Diyos. Yung sabihin natin ma-helpful ka rin, maabuso ka rin pala. Ang galing kasi ng strategy yung ginawa niya eh. Kuya, pakisakay mo tong tubig, pakisakay mo na rin isa, tas bag, at yun na, naisara na yung pinto. Wala na ako nagawa. Kasi sabi nga ng mga kasamahan ko, ba't hindi ko daw pinatol-patulan? Eh Diyos ko naman, ayoko mabang nabaro, no? Baka mamaya, patulan ko siya sa sagot-sagot, hindi ako magpakabait sa loob ng kondo niya. Eh paano kung punitin niya yung damit niya? Kalmutin niya yung sarili niya, paluin niya yung mukha niya, di ba? Untog niya yung sarili niya. Di ba? Nasabihin niyang ako ang may kasalanan, di ba? Kaya nag-ingat din po ako nung mga panahon na yun. Kumbaga, maging matalino tayo sa mga ganong sitwasyon. Kumbaga, paamuhin na lang muna natin yung mga tupa. Siguro, maaaring hindi mangyari sa inyo to, pero kumbaga, mag-ingat na lang ho kayo sa mga arkila na yan. Minsan, sa gusto nating mapadali yung paghahakot, ganyan pa pala minsan ang mangyayari. Isipin nyo, sa loob ng 24 taon na pamamasada ko, ngayon ko lang na-encounter ang ganyan. Kaya sa mga katulad ko mga driver na naghahanap buhay sa daan, mag-ingat po tayo sa mga ganitong uri ng mga sineserbisyohan nating pasahero. Minsan talaga, huwag mo munang bilangin yung sisiw kapag hindi pa pisa yung itlog. Ganun ang nangyari talaga sa akin nung maarkila ako sa condominium na yun.
Jess Cab Channel.